Hello mga kapamilya kain, magandang buhay for today's video at pupunta nga kami ng S M Bicutan dahil ngayon nga ay birthday ni Mariken Rosana, siyempre para kumain. ten minutes pa daw eh. Ah, yummy kudasai.
Ma'am tissue.
Sarap po.
Lalaki ng hiwa ng ano nila. Okay. Ito pa oh. Caesar. Ah, nine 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 nine.
Pencil.
Ang baba nga ng kuryente natin ngayon. Bibidyo ka ba? Sarap. Kambing. Sarap, Mat.
Hmm. Sarap. Bombastic, bombastic. Kyle. Woo!
Masarap kaya yan? Walang sausawan yan. Ganyan na yan. Mm, uy, legs! Legs, wings yan.
Hmm.
Busog na naman si Kai. Babantay si nanay ng tindahan eh. Pahingi ako pizza mo. Hmm, chili. Kain tayo, guys. Favorite. <laughs>
Si Kyle, oh.
Bigyan mo siya.
Kayang-kaya niya yan.
Ooh. Ano yan, chicken? Chicken yan? Burger, ano? Beef.
Ano?
May in-order natin?
Iba to. Ayun oh, tingnan mo, iba to. Wow.
Mmm, sarap. Kagat daw siya. Dahan-dahan eh. Mmm, busog ang bata.
<laughs>
Sarap. Chicken din. Chicken din pala ito eh.
Chicken nga.
Ano flavor? Iba to sa in-order na, ah, spicy lang na.
Spicy.
Sarap. Sarap. Ah.
May konting malutong.
Thank you.
Kaya burger. Napaabot ng burger.
Sarap.
Malutong-lutong. Burger daw sa'yo.
Ah.
Mm. Video mo.
Ayun o. Hindi natin mauubos to. Bang.
Naka-video na pala eh. Papikit-pikit ka. Sarap kain. Inubos mo na yung burger ah. Gusto niyo pala yun. Sarap.
Ayan na po si Mariken Rosana. Bibili na po siya ng cake.
Bayaran mo.
<laughs> Happy birthday to you. Ayo nga, elevator. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs>
Na-scam si mama ko.
Sige, yan na. Demo time. Ano, parang na. Pag installment, merong ganito. <laughs> Lah. Te, di ba asawa ng Kuya Smith? Sabi ni. Wala, nagbumili kami washing. Sabi na eh, namukhang kita eh. <laughs>
Kasama ba kayo sa...
May nagwagi, may nagwagi, may nagwagi. <laughs>
Ito ma'am yung lanyard sa ilalim.
Ngiting tagumpay. Ay, ah.
Grabe yung tawa ni ma'am.